Um, actually, kung mapapansin nyo, hindi ako nakikipag-usap sa kanila. Nakikipag-usap lang ako kay Zandy Ko at kay Martin o. Maldes. Pero pagbibigyan kita, Ren? Yes, po. Pa. Yes. Pagbibigyan kita. Gusto nila mag-impeachment, diba? So, apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko, sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila, sige, hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila. Ngayon, ah, uh, ang track ni Franz Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit ka. Pero hindi naman kasi ako sasagot sa young guns dahil kailangan ko sa sa 32 million na bumoto sa akin, hindi sa isa o dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.